Hello guys, hello mga kasari, kumusta? At ngayon lang na-miss ko kayo, ngayon lang tayo nakapag-update, no, kasi medyo busy. At ito nga ay nagbasa-basa ako sa aking comment, ay may nabasa akong talagang na medyo napaiyak ako kasi ito din yung gusto ko, no. At ito nga yung kanyang comment sa akin, no. Kaya natuwa ako, kaya maraming maraming salamat sa inyo, no. Shout out sa inyo, sis. At basahin ko lang yung kanyang comment, no. Talagang natuwa ako sa comment niya. Ganon din yung aking pangarap. At ito nga yung sabi niya, no. Basahin ko lang. Hello po, Sisi. Bagong subscriber niyo po. Ay, thank you po. Thank you po talaga sa mga love and support, sa mga nag-subscribe. Maraming maraming salamat po talaga, no. God bless po sa inyo. Sabi niya, hello po Sisi, bagong subscriber niyo po ako. Naiinggit po ako sa mga kagaya niyong may sari-sari store. Bata pa lang ako, pangarap ko nang magkaroon din ng sari-sari store. Kaso may puhunan naman pero wala ata akong linya sa pagninegosyo. Yan ang kanyang sinabi, no? Talagang ganyan din kasi ako dati nung wala pa akong negosyo, nung nagtatrabaho pa lang ako. At ito nga ay hindi naman kasi natin malalaman kung di natin subukan at okay lang naman magkamali, at least natuto tayo, no. Kaya ganito, dati guys, nagtatrabaho pa lang ako bilang empleyado, no. At ngayon may sarili ng negosyo. Mas pinili ko yung magkaroon ng sariling negosyo, no, kaysa empleyado kasi pag ikaw ay may trabaho naman, okay lang naman yun. At least kung di naman ka nangupahan at nakakaraos naman, okay lang naman yun. Pero sa akin kasi guys, ayan, mas gusto ko talaga may sariling negosyo, no. Pangarap ko talaga yun. At talagang nangarap tayo, talagang mag-pray lang tayo na matutupad din yun at wag lang tayong sumuko. At ito nga guys, ito ang reason kung bakit mas pinili kong magkaroon ng sariling negosyo kaysa empleyado habang buhay, no? At ano nga ba ang pinagkaiba doon? At syempre guys, ay naranasan ko na maging empleyado. At yun nga ang kaibahan ay may oras tayo doon at kung magkano lang yung ating kikitain sa isang araw, yun lang talaga, no? At alam ko naman na hindi sasapat talaga sa ating mga pangangailangan sa araw-araw, lalo na't nangungupahan tayo. Kaya talaga nangarap ako, no, na balang araw magkakaroon din ako ng sariling negosyo, no. Wala namang imposible yun, basta may tiwala lang tayo sa sarili, no. Kasi nga guys, sa tinagal-tagal kong maging empleyado, no, eh, wala naman akong Yung masasabi natin na walang naipundar, no, na siguro nakakaipon man tayo pero konti lang kasi alam naman natin na may mga bayarin, mga tulad ng nangupahan, mga pamasahe, pagkain, no, di ba? Kaya hindi sapat talaga, no, na kaya hindi ako pumayag na maging empleyado lang. Kaya nag-isip ako na balang araw, no, wala namang masama mangarap. At ito nga ay, ito na nga guys. <laughs> Pero ngayon guys, ito, masaya dahil natupad yung ating pangarap kasi nung una talagang nag-alangan ako magtayo ng sariling negosyo kasi nga ang iniisip natin baka malugi, no. Huwag pala tayo mag-isip ng mga negative, no. Talagang subukan muna natin kung mapalago ba talaga natin. Nasa atin naman yun, no. At ito nga guys, masaya ako dahil may sarili na akong negosyo at mapapawaw talaga tayo, no, kasi ito na. <laughs> Hawak na natin yung oras natin at may time na tayo sa sarili natin. Pero dyan tayo nagkakamali pala, no? Kasi pag tayo ang may-ari ng business, talagang mas tipid tayo sa oras, mas bantay tayo sa ating negosyo, no? Halos wala na tayong time, talagang lagi tayong nakatutok sa ating negosyo, lalo na't bago pa, no? Kasi kung hindi natin tututukan yan, paano naman yan lalago? Eh, tayo ang kailangan doon, tayo ang mas nakaintindi na para lumago siya, tayo ang magsasakripisyo, no? Kasi kung wala tayo, paano siya lalago kung mismo tayo na hindi natin siya binigyan ng oras? Kaya kailangan talaga paglaanan natin ng oras ang ating negosyo para mabilis lumago agad. Kaya hindi na tayo makagala-gala at hindi na tayo makaalis-alis kung saan man natin gusto pumunta kasi mas tutok tayo dito sa ating negosyo. Kasi mas kailangan talaga tayo na mas bantay tayo sa ating negosyo na tinatayo, no, para sa ganun, lagi natin siya na monitor. Kasi tayo lang naman ang mas concerned sa ating tinatayong negosyo, no, kaya kailangan talaga natin gawin yun. Kaya kailangan talaga pag magtayo tayo ng negosyo, buo ang ating loob, no, kasi lahat ng hirap ay talagang masusubukan natin, no. Para kasi tayong na-challenge, no, kasi tayo ang may-ari, tayo lahat ang gumagawa, mamili, mag-display, mag-arrange, kung ano-ano mga gagawin sa ating tindahan. Talagang, ayan, gagawin natin, no, para sa paglago ng ating negosyo. Talagang nagsisimula tayo sa tayo lang, no, para mapatunayan natin na Kung magbunga ba talaga ang pagsusumikap natin, no? Kung may katulong ka, mas maganda. Pero siyempre, sarili pa rin natin ang ating aasahan. Gusto ko naman itong ginagawa ko. Siyempre, hindi naman ganong kadali. Hindi naman kakasimula mo pa lang ay tataas ka na agad. Siyempre, marami ka pang pagsubok na pagdadaanan. Kaya yan, ranas natin kung paano magkaroon ng sariling negosyo na talagang, ayan, ganito pala, talagang ganito pala <laughs> na maramdaman natin, no, na ganito pala kahirap, pero nakaya naman natin. Kasi pag may sarili tayong negosyo, hindi naman habang buhay na yun yung kikitain natin, no, na kikita tayo sa araw-araw ng halimbawa 2,000, 3,000, 5,000, depende naman yun sa kung malakas ang kitaan sa isang araw, mayroon din mababa. Siyempre, pag malakas yung kita natin sa isang araw at makakasave tayo, no? Mag-save tayo kahit paano. At kung maliit naman yung ating benta, siyempre, mag-save pa rin tayo at kahit paano, no, malaki man yan o maliit, kailangan may maitabi pa rin tayo kasi yun lang ang ating madudukot sa oras ng pangailangan natin, no? Kasi ito nga, dahil sa ating negosyo, na malaking tulong kasi ito sa atin, no, kahit paano ay nakakaipon tayo. Kasi guys, bata pa lang talaga ako, talagang nangarap na ako. Pangarap ko talaga magkaroon ng sariling negosyo. Kahit napakahirap ng pinagdaanan natin bilang sari-sari store owner. Pero at the end, napakagandang opportunity bilang sari-sari store owner. Malaking tulong po talaga ito sa atin. Pero mapi-feel natin minsan na minamaliit tayo ng iba. Kasi yung mga ibang customer talagang sumisigaw, no? Pero hayaan lang natin sila. Ang mahalaga naman na na-serve natin sila, na nagawa natin yung ating trabaho. Ito kasi yung pangarap ko, no, magkaroon ng sariling negosyo. Kaya mas focus ako dito sa bilang business owner. Kasi di naman ako naghangad ng malaking kitaan. Masaya lang tayo, no, kung malaki man o maliit yung benta natin. Okay lang. At least may benta pa rin tayo at blessed na rin yan sa atin, no? Kaya thank you, Lord. Pag minahal mo yung ginagawa mo, talagang ibibless ka ni Lord. Kung ano yung binigay sa'yo, gawin mo. Halimbawa, binigyan ka ng negosyo at pangarap mo yun, kaya yan, gawin mo talaga yan ng buong puso. Kasi hindi natin namamalayan yung oras, talagang busy tayo kahit Di na tayo makaupo, di na tayo, kulang tayo sa pahinga. At minsan late pa tayo kumain, nakalimutan natin dahil sa sobra nating ginagawa. Pero iyan, masaya pa rin ako guys, no? Masaya ako sa aking trabaho, sa ginagawa natin. Kailangan natin i-enjoy lang. Ibig sabihin, ito yung binigay sa atin ni Lord na trabaho, kaya ipagpasalamat natin, no? Kaya ito yung reason kung bakit mas pinili ko na lang magkaroon ng sariling negosyo, no, kaysa maging empleyado habang buhay. Kasi guys, pag may sarili ka kasing negosyo, ito nga ay sa awa ng Diyos ay nakakapundar tayo kahit paano, may mga naipundar tayo at may mga naipon tayo, no? Talagang napatunayan natin yon. Basta lagi lang natin isama ang Diyos sa ating mga ginagawa, no, para i-guide niya tayo sa tamang landas at tutulungan niya tayo at walang imposible at napatunayan ko yun. Kaya ikaw, madam, na sabi mo nga wala kang linya sa pagninegosyo, pero kung okay naman, hindi kayo nangungupahan at may trabaho ka, yan, wala naman problema. Okay lang naman yun. Wala naman masama sa pagiging empleyado. Ang mahalaga lang naman doon ay makaraos tayo sa pang-araw-araw. Kaya kung gusto mo naman magkaroon ng sariling negosyo, gawin mo ng buong puso at talagang mag-pray lang talaga, no? At para maliwanagan tayo sa ating mga desisyon. Basta ituloy nyo lang kung ano yung pangarap nyo sa buhay kasi iba-iba naman tayo ng pangarap. May mga iba-iba tayo kung ano yung pangarap natin na maabot at balang araw ay matutupad din. Basta sipag at tiyaga lang talaga, no? At siyempre laging magdasal at matutupad din yun. Kaya, yun guys, no? Sana may natutunan kayo, no? At hanggang dito na lang ang vlog ko at sana nakatulong. Maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe at sa mga hindi pa nakasubscribe. Please subscribe guys. God bless us all. More more sa ating lahat.